Apil.
I-tour ko sa iyang bahay diri ba?
Hindi, apil dahil mo ko na. Apil ko sa pupis sa kay angayan ko sa pupis.
Ni Beatrice. Ay, kagwapa, reels pa more.
Hindi.
Ayong buntag. Aw.
Dali abi agi dai.
<laughs> Dabay sa ni.
Magbali sa kata na namo dani kay doon ra kay.
Oh.
Uy, min min say dili.
Ya, diri.
Ayaw meng.
Ama day laing bahay day diri.
Dai. Eh.
Kani ari mi diri adto ra ilaha.
Ka amo gadong si amo gagi anang dati ra sa min kay nga na dito na pantawan.
Hmm, kagwapa oh.
Sure ka naman kay mura mag lagi-lagi na og magkuan mi.
Mm, shortcut na jud diri. Ikaw ra isaan he.
Kanang ba na kung anak na may bahay na na dahil na sa lugas okay.
Ah. Di man good, okay ra man good. Dapay mangga.
Ay, ang ulitaw.
Wow, ulitaw nimo. Natuog pa.
Hmm.
Humana kag pamahaw.
Naku, wa pa kay gikan ko ng hugas ang daghan ng hugas ng gabi kay nalakaw man mi.
Hama imong bana. Wow.
Na, pasensya na sa mga.
Di, uy, kagwapa imong bahay.
Gwapa, lagkaw ra lang nila, di man ko bay, lagkaw rin importante na.
Kira man. Mm. Mm. Oh, di ba? Mo nilagkaw.
Nayayan sa nila, igawas kami manghayhay rami dani og gabi na kana ang ipahang kay og muuwan.
Mm.
Dito ko na di pa kwaon na naho ang ibuwan ja pilon dito araw sana.
Kani ibuwad na naman dari kay maingtan.
Na, problema kay pasensya na injo kasi minto teli injo.
Nindot uy. Ikak di.
Ha?
Labaw putong amoy juta.
Ang problema madawat ay purpose kay ito sila.
Wa di ka maapit.
Dati ko, wa man ko apil kay sa anak ko. Kuan man kuno day nasakay na kuno ko day.
Ay man. Mm, unja, gitangtang.
Injo. Ini ngom sa dili ni ka di ba Merly twelve.
Mm, mm.